Ginugunita ngayong Oktubre ang uh, Museums and Galleries Month at dahil po dyan, maraming aktibidad na inihanda ang National Commission for, uh, for Culture and the Arts na maaaring lahukan ng publiko. Ayon sa N C C A, ito isang paraan para mahikayat ang publiko na magtungo sa mga museo o mga gallery at matuto mula rito. Ipinagdiriwang din ang Dayaw Festival na tumutukoy sa iba't ibang interpretasyon ng mga lengguwahe. Ang kanilang exhibition ay matatagpuan sa N C C A Gallery, Metropolitan Theater at iba pang mga paaralan at unibersidad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Samantala, nagsagawa din ng exhibition ng Tangible Cultural Heritage ang N C C A para ipakita na libre ang pagtungo sa mga exhibition at mabisita ang ipinagmamalaking cultural heritage ng bansa.
Display and celebrate the collections of the and achievements of the arts and sciences para sa mga benepisyo ng publiko. At ito rin ay para ma-amplify ang consciousness ng pride ng Filipino culture and heritage.
This is a very big celebration among the indigenous cultural communities where the I Ps or the indigenous peoples itself are the actors and actresses in terms of, uh, preserving.